Hello guys! Magandang hapon po sa ating lahat. Magandang magandang hapon po ng Martes sa ating lahat. So ngayon ay isang panibagong video na naman po ang ating ituturo sa inyo. Yung pakiwari pa ninyo ang inyong karelasyon, yung inyong mga talagang mahal na mahal mo ang inyong karelasyon. And then binitawan ka niya. Tapos para pa, ang gustong gusto mo pa siya pero wala, parang wala ka ng pag-asa na bumalik pa siya sa iyo. So ito po ngayon ang ating ituturo sa inyo para manumbalik ang kanyang pagmamahal sa iyo at mas lalo kanyang mamahalin yung mas mababaliw pa siya sa iyo. So bago po natin ito gawin, no, kailangan po muna natin tiyakin na may isang daang percento tayong paniwala sa ating mga na gawa. Kapag kayo ay hindi naniniwala dito, huwag nyo na lamang kumpansinin ang video na ito at maghanap po kayo ng video na gustong-gusto ninyong panuori. So narito po lamang ating kailangan. Kailangan natin ng puting papel. Kailangan natin ng puting papel. Bullpen. Mari tayong gumamit ng babasaging garapon or kaya naman ay baso. Lalagyan natin ito ng kalahating tubig. Kahit anong klaseng tubig ay maaari at kailangan natin ng tatlong kutsarang asin kapag nandyan na lahat ang yung kailangan, nandito na yung tubig sa nilagay na natin sa ating baso, ay lagyan mo ito ng tatlong kutsara ng rock salt. Rock salt po ang lilagay, hindi po ayuday salt. Rock salt, tatlong kutsara, ilalagay mo dito. Huwag nang haluin, basta ilagay mo lang mga asin, tatlong kutsara, isa, dalawa, tatlong kutsara, huwag na pong haluin. Ngayon, sa puting papel ay isulat mo ang kanyang kumpletong pangalan tatlong beses. Kumpleto niyang pangalan ng tatlong beses at ang kanyang kumpletong kapanganakan. So halimbawa, siya si Alexis Sirdan. Alexis Sirdan, 418, 1980. O April 18, 1980. Tatlong beses po yan. Pagkatapos po ay itupi po natin ito sa atin ng paharap sa atin ng tatlong beses. Isa, dalawa, at patlog. Ngayon, natupi na natin ito, ay ilagay natin ang papel dito sa garapon na nilagyan natin ng asin na may tubig. So, ayan, ilalagay mo lamang yung papel na yan. Ngayon, ay hawakan mo ng iyong dalawang kamay ang ating baso. Ilipat mo ito o ilapit mo ito sa iyong bibig at baka isipin mo ang taong ito. Baka isipin mo na ng gusto ang taong ito na parabang nandyan siya sa iyong harapan. Pagka maisip mo na, nagmeditate ka, naiisip mo na yung susto yung taong ito habang nandito yung baso sa iyong bibig, ay bigkasin mo ang kanyang pangalan. Bigkasin mo ang kanyang kumpletong pangalan at sasabihin mo, ikaw ay mababaliw sa akin, ikaw ay babalik sa akin, at mas higit mo akong baka iibigin. Bigasin ang kanyang pangalan, ikaw ay babalik sa akin, ikaw ay babalik sa akin, at mas higit mo akong baka iibigin. Ikaw ay babalik sa akin, ikaw ay lubos ang mababalisa, at lubos mo akong baka iibigin. Bigasin mo na ang kanyang pangalan, at saka ang iyong kahilingan. Maaari tayong magdagdag ng anumang ating mga kahilingan, hang maraming hiling ay maaari. Pero tatlong beses mga natin itong bigkasin, kailangang malinaw na malinaw ang pagkakabigkas mo sa kanyang pangalan at iyong kahilingan. Pagkatapos po nito, ay ilagay po natin ito sa ilalim ng ating mga tulugan sa may bandang ulunan. So maaari natin itong gawin ng kahit anong oras bago tayo matulog. Ahayaan lamang natin ito hanggang sa siya ay magparamdam sa iyo. Kapag siya ay magparamdam na sa iyo, itapon na natin itong lahat ng ito sa ating toilet bowl. At doon po natin ito ipa-flush. Maraming maraming salamat at magandang hapon sa ating lahat.